Food Panda po, sir. Dustin Hamora. Bad trip mga master, medyo umaambon-ambon pa ngayon. Yun, may message si customer. Ano ang sabi niya? Palitan ng one thousand po, patay, todas. Wala tayong bariya.
Thank you, sir.
Sa atin siguro to. Ken A. Oh, ito nga.
Good morning guys, SarjVenture nga pala muli. For today's video, uh, first time natin mag, uh, mag-drive as uh, Food Panda Rider. Kaka-hire lang natin. At uh, titignan natin kung makakamagkano tayo. By the way, um, per session nga pala siya. Meron siyang mga session na tinatawag. So ang session na kinuha ko is uh, four fifteen A M to nine fifteen A M. So five hours tayong bibiyahe. Then titignan natin kung makakamagkano tayo. So tignan na rin natin kung magkano kita ng uh, isang uh, as a Food Panda rider. So sa uh, time check tayo guys, four twelve A M. So meron pa tayong three minutes para makapag-start na tayo. Ma-start na natin yung session. So mga master, ito yung first time pala natin na mag-ride. Medyo kakapakapa pa tayo sa pagbabiyahe. Pero nanonood, uh, medyo may idea na, may idea na tayo sa proseso kasi nanonood tayo ng uh, ibang vlogger na nagba-vlog as a uh, Food Panda Rider. So pick up deliver lang naman siya. Wish me luck guys. Sana maka ma, ano tayo. Papakita natin kung magkano yung kikitain natin hanggang sa loob ng uh, uh, limang oras as Food Panda Rider. So sa ngayon, waiting pa ako ng uh, two minutes before tayo mag-start lumarga. Tara guys. So yan mga master, no. Starting in one minute. So ibig sabihin one minute na lang bago mag-umpisa yung session natin. So pag nag four fifteen na yan, uh, start na tayo. So yun guys, less than one minute, tara start na tayo. Ma before tayo mag-start, kailangan muna natin mag-ano sa kanila. Ayan yung mga ganyan, verify identity. Start camera. So selfie tayo guys. <laughs> Tingnan natin kung ay, no face detect. Ganun. Hindi makita ang pagmumukha natin <laughs> guys. Siguro against the light kasi. Yan guys, okay na. Ah, start na tayo. Yun, agree natin yung policy. Start. Yun. Start na tayo guys. Searching orders na siya. So hopefully makakuha agad tayo ng booking. Bali, ang area ko pala guys, dito lang ako sa Parañaque area. Around Moonwalk and Don Bosco, Barangay Don Bosco. Sa may Doña Soledad kasi maraming pasahe, ano doon, maraming kliyente. So update ko kayo guys kung makakuha na tayo ng booking.
So yun mga master, no, after one minute pinasukan na kagad tayo ng booking sa halagang forty-six pesos. Sobrang lapit yan lang guys. So ito, pupunta na tayo sa vendor. Siguro kayang tapusin ng uh, fifteen to twenty minutes lang yung isang trip.
Sa halagang forty, ano, forty-eight pesos. So tara! Bad trip mga master, medyo umaambon-ambon pa ngayon. Hindi nakisama yung panahon, so mukhang mahirapan tayo mag-vlog ngayon today. Hindi, sana hindi magtuloy-tuloy yung ulan na yan. Dito na tayo mga master sa ating pickup. At nakalimutan natin ang ating <laughs> cellphone. So follow up natin si merchant regarding sa order. Food Panda po, sir. Dustin Hamora. Hama. So waiting lang tayo around in six minutes. Hintayin natin. Thank you, boss. So ito na guys, nakuha na natin ang ating first booking. Dadalhin na natin sa customer. Diyan lang sa may chat to, siguro mga three minutes away. Kung napanood ko, ipipicturean natin to guys. Confirm pick up. Yun, may message si customer. Ano ang sabi niya? Palitan ng one thousand po, patay, todas. Wala tayong barya. Mga master, may problema tayo sa ating first booking. Isang libo ang kanyang pera. Wala tayong dalang panukli. Ayun, sakto nag-reply siya. Meron na siyang exact amount. So tara guys, puntahan na natin si customer. Takot dito guys ah. Third floor. Mas baba ng second floor.
Food Panda po. Sir, ah, Dustin Namora. Thank you, sir.
So yun mga master. Natapos na natin ang ating first booking at after natin ma-delivered, napasukan agad tayo guys. Uh, less, for about less than a minute, may pumasok agad na booking. So ayan, pupuntahan na natin ang pick up natin sa may Chow Chowking. Sa halagang sixty pesos, sixty plus. Hindi ko masyadong na ano, nakita kasi in-accept order ko kagad. Pero nasa around sixty pesos siya. So tara guys, para sa ating second trip. Ayos rin pala mag Food Panda sir, oh, nakakalibang rin eh mga master, kasi parang nasa thirty minutes or twenty to thirty minutes lang natapos na natin yung first trip. And then pagka ano nun, Actually, medyo mahirap yung first trip natin kasi kailangan pa natin umakyat ng condo. Kaya medyo matagal. Pero kung yung mga residential, once na pagdating mo na nag-arrive ka ng uh, destination ng uh, customer is ma-receive agad. Doon medyo kakain pa ng oras kasi aakyat ka pa ng elevator. Siguro kaya, kaya tumagal ako. Pero goods naman mga master kasi may pumasok agad na booking. So punta na tayo ngayon doon sa Chowking Better Living. Let's go! Dito na tayo mga master sa Chowking. Sa atin siguro to. Ken A. Oh, ito nga. Ito nga guys. Let's go. So na-confirm na natin ang ating pickup. Punta na tayo. <clears throat> So doon ulit. Doon na naman tayo sa Chatu. Balik na naman tayo doon mga <laughs> master. Kakain na naman tayo ng thirty minutes doon dahil aakyat na naman tayo sa building. So tara, bilisan na natin para makarami tayo. Let's go! So yun mga master, no, natapos na natin yung ating pangalawang trip. Medyo natagalan tayo doon kasi hinahanap pa natin yung room niya. And ngayon nakakuha na tayo ng uh, pangatlong booking. And then papunta na tayo doon. So tara, bali time check pala, five oh three in the morning. So nakakadalawang trip pa lang tayo sa loob ng mahigit isang oras. Kasi tagal kasi ng mga drop off natin. Puro sa condo. <laughs> So tara guys, punta na tayo sa ating uh, merchant dyan sa may Kabiasnan McDo. Let's go!